Sa October 23, muling diringgin ng Senado ang mga alegasyon ng pang-aabuso ni Pastor Apollo Quiboloy. Hihilingin na ng Senado sa korte na humarap sa kanila ang pastor at ang mga kaso ni Quiboloy sa Pilipinas hiwalay pa sa mga asunto niya sa Amerika kung saan ang kapwa-akusado niya ay nakipag-areglo para sa mas mababang parusa. Saksi, si Joseph Morong.
Sa kasong sex at labor trafficking operation sa Amerika na isinampa noong 2021, kapwa-akusado ni Pastor Apollo Quiboloy si Marissa Duenas, tagapamahala ng operasyon at Human Resources Manager ng Kingdom of Jesus Christ sa Amerika. Sa isang plea bargaining agreement itong October 7, nakipag-areglo si Duenas sa Attorney's Office ng Central District ng California para sa mas mababang parusa. Base sa dokumento na nakuha ng GMA Integrated News galing sa isang mapagkakatiwalaang source, umamin si Duenas na guilty sa pakikipagsabwatan o conspiracy para magsagawa ng mga sham marriage o pekeng kasal ng mga miyembro ng KOJC na dinadala nila sa Amerika. Sa pagitan daw ng taon 2015 hanggang January 29, 2020, may sabwatan daw ang mga akusado kasama si Quiboloy na magsagawa ng marriage fraud na paglabag sa batas ng Amerika. Nagdadala sila ng mga KOJC member galing sa Pilipinas para ipakasal kunyari para pag-applyin ng permanent resident status at citizenship. Kapag naikasal na at resident na sila, ipinapadivorce ni Duenas ang mga ito para gawin ulit ang sham marriage sa iba pa. Sa plea bargain agreement ni Duenas, irerekomenda ng California Attorney's Office ang two-level reduction sa dapat na parusang kulong kay Duenas. Ang kaso sa Amerika kung saan umamin na guilty si Duenas ang dahilan kung bakit wanted sa Amerika si Pastor Apollo Quiboloy na kapwa niya akusado. Dito sa Pilipinas may kaso rin na qualified human trafficking at child sexual abuse si Quiboloy. Kahit hindi kasama si Duenas sa mga kapwa-akusado ni Quiboloy sa mga kaso niya sa Quezon City at Pasig Regional Trial Court, masaya pa rin ang kampo ng mga biktima na may umamin sa mga kasabwat umano ni Quiboloy sa Amerika.
Although doon sa nakalagay naman doon sa plea bargaining agreement na hindi binding, pero just the same, masaya kami kasi may significance, may relevance dito eh. Yung factual basis na nandoon, nakalagay sa agreement, magko-conform doon sa theory namin dito sa qualified human trafficking. Same pattern talaga. Yun yung sinasabi namin, no? Same pattern.
This is a welcome development for the Philippine government, but there needs to be steps taken for us to introduce that evidence here in the Philippines as well.
Humihingi pa kami ng panig ng KOJC. Ayon pa sa DOJ, ang pagtakbo ni Quiboloy sa Senado sa Election 2025 tila may kinalaman sa mga kaso niya.
Itong pag-file niya ng Certificate of Candidacy for Senate is a dare to the government to do something fast. Kasi if the time comes at sakaling mahalal siya bilang isang senador, then he will have some sort of protection already. But what we want is for him to face the charges first. Na not to make a mockery of the election system, not to make a mockery of democracy.
Kinwestiyon ngayon ang Certificate of Nomination and Acceptance o CONA na inihain ng kampo ni Quiboloy na pirmado ni Attorney Mark Tolentino. Sabi ni Tolentino, siya ang presidente ng Workers and Peasants Party o WPP at noon pang 2022 elections, siya na umano ang pumipirma ng CONA ng mga kandidato ng partido.
Based on the record ng COMELEC, I am the president of WPP. I have with me the certification from the COMELEC. Kung makita nyo po, ang presidente dyan is Mark Christopher Tolentino. And may authority din tayo to sign the CONA from the COMELEC.
Pero giit ni Attorney Sonny Matula na tumatakbo ring senador, siya ang presidente ng WPP. Nagsagawa raw sila noon ng party convention kung saan pinili ang kanilang mga kandidato pero wala naman daw doon si Tolentino.
Para bagang hina-hijack nila yung WPP para pabanguhin si Apollo Quiboloy. At sa aming tingin yan, it's a game of smoke and mirror na gustong lituhin ng ating mga kababayan. Palagay ko, gumagamit sila <laughs> ng mga eskema ng mga magikero para pagtabunan yung mga kaso na hinaharap ni Apollo Quiboloy.
Ipinakita rin ni Matula ang sworn list of authorized signatories sa CONA na isinumite nila sa COMELEC noong September 25. Wala sa listahan si Attorney Tolentino. Ayon sa COMELEC, nagsumite rin ang grupo ni Tolentino ng listahan ng authorized signatories. Sabi ng komisyon, posible may mga paksyon sa partido. Pwede nga mga paksyon mismo ang mag-ayos ng issue, pwede rin COMELEC. Kung COMELEC ang mag-aayos, isa lamang sa mga paksyon ang kikilalanin. Ang mga kandidato ng kabilang paksyon magiging independent candidates.
Sabi ng Supreme Court, the COMELEC is empowered to resolve intra-party dispute. And our basis will always be the bylaws, the constitution and bylaws of the political party.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.